Go. This program earned the highest record-breaking television rating and still the undisputed most popular television program. Primetime drama, congratulations to FPJ's Batang Quiapo.
Presenting the trophy for the Guillermo Foundation is Lorraine Santa Cruz.
Good evening po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa Guillermo Mendoza Awards sa karangalang pinagkaloob niyo sa amin. May mga mangilan-ngilan na ako nakuha na award sa Guillermo, pero isa po ito sa pinaka-special sa akin kasi iba pala ang pakiramdam kapag nasa likod ka na rin ng production. Naiintindihan mo na yung hirap ng mga taong nasa likod, ng mga staff, crew, directors, writers, creatives, producer. Ang hirap pala. Kaya sa aming mga artista, masasabi ko na kami pala ang pinakamaswerte sa lahat po ng lahat na nagtatrabaho sa isang pelikula or sa isang teleserye. Kasi napakahirap ng preparation bago masagawa ang isang programa o isang pelikula. Kaya gusto ko sana pasalamatan ang lahat ng mga katulong ko sa paggawa ng FPJ's Batang Quiapo. Unang-una, nagpapasalamat ako kay FPJ, kay Tita Susan, na hanggang ngayon ay sila ang nagiging daan upang makagawa kami ng isang magandang teleserye at mga pelikula na ginagawa pa rin natin hanggang sa ngayon. Nagpapasalamat ako unang-una po sa ABS-CBN na hanggang ngayon po ay patuloy pa rin po nilang nilalaban. Kahit alam po natin na matindi ang pinagdaanan ng buong kumpanya, marami ang nawalan ng trabaho, pero patuloy pa rin pong lumalaban ang lahat po ng mga nagtatrabaho dito. Nagpapasalamat po ako kay Tita Cory Vidanes dahil talaga pong nakikita namin kung gaano ang hirap na kanyang pinagdadaanan upang itaguyod ang kumpanya. Kay Sir Carlo, maraming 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 salamat po.
Kay Sir Deo, Sir D, ikaw ang lahat ng ito, ikaw ang aming inspirasyon, ikaw ang aming mentor. Hindi hindi ka namin makakalimutan. Hanggang sa tumanda kami, nasa puso't isipan ka namin, ikaw ang nagturo sa amin ng lahat nito para maging matibay at pagiging mapagmahal sa aming trabaho. Salamat po sa lahat ng aking mga kasamang mga directors, sa lahat ng aking mga kasamang mga writers, creative, sa lahat ng aking mga staff, crew, sa lahat ng mga artistang kasama ko dito, sa lahat po ng bumubuo ng FPJ's Batang Quiapo. Maraming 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 salamat po sa aking manager. Thank you so much, Mother Bibbs. At gusto ko rin po sana pasalamatan sa pagkakataong ito ang Channel 5. Thank you so much po sa pagtulong niyo sa amin. Nakupkupin kami upang mabigyan ulit kami ng pagkakataon maipalabas. Sa A to C, thank you so much din po sa inyo. Sa GMA, maraming maraming salamat po dahil napakarami niyo rin pong natulungan ng mga kasamahan namin sa ABS-CBN. Salamat po sa lahat ng mga taong nagtutulungan ngayon sa industriya para ipagpatuloy at lumaban na muling mabuhay po ang ating industriya upang magkaroon po ng maraming trabaho pa ang ating mga manggagawa. Ganun po ay nagpapasalamat po muli ako sa lahat po ng bumubuo ng FPJ's Batang Quiapo at sa lahat ng mga manonood. I love you. Thank you so much.
There you go. From the nerve-wracking and heartbreaking teleseries, we now move on to the good vibes naman. Of course, this award is very special to me.
Office Queen, Kathryn Bernardo, and Princess of Philippine Entertainment, Belle Mariano, in the 2024 Box Office Entertainment Awards. With your industry, you were instrumental in giving entertainment its brightest glow. Congratulations, Kathryn and Belle, with love from Pops. Tanging nangingibabaw dito sa puso ng mga Pilipino ang pagmamahal kay Dingdong Dantes at Marian Rivera dahil sa kanilang malaking kontribusyon sa muling pagbuhay sa inyo bilang the best of the best box office phenomenal stars of Philippine cinema at popular love team from movies ng 2024 Box Office Entertainment Awards. We are proud of you. Lux Beauty and Wellness is in one with the Guillermo Foundation and the entire Philippine entertainment industry in recognizing the achievements and contributions of all the crowned royalties in the different categories of the Box Office Entertainment Awards 2024.
Isa pa lang yan, ha? Paano ba magdagdag?
You have made Philippine entertainment alive again as it continues to reach greater heights in the local and global scene. Congratulations and thank you for giving quality entertainment and inspiration to many Filipinos worldwide. Cheers from Lux Beauty and Wellness Group.
Lux Beauty and Wellness extends its appreciation to the Guillermo Foundation for paying tribute to the achievements and contributions to the Philippine entertainment industry of Miss Ana Andrea Magkawas, Businesswoman of the Year in the 2024 Box Office Entertainment Awards. This recognition is a testament to her mission in making every Filipina feel healthy, beautiful, and glowing from the inside and out. Congratulations from your Lux Beauty and Wellness family. You have continuously provided your people with inspiration, strength, and encouragement through your clean leadership and carrying the virtues of maaga, magiging, mahusay, maaasahan, magkakatuwang at serbisyong may malasakit.
Coco, pa-picture.
Congratulations, Mayor Ferdy. We are proud of you.
Henry Lee Pier 1 Theater Emergency Protocol. Reminders. In case of an emergency, everyone is requested to keep calm. Proceed in an orderly manner to the designated emergency exits. Study the emergency exit plan very well. Identify which emergency exit to use.
Kumalma kayo para hindi kayo magalit.
Marshals are there to guide us to the evacuation area.
Ay, mamaya na, huwag niyo yung darating sa ID media. Maganda mama. Mamaya mo na lang bigay pagka ano na. Tawag ko siya. Oo. Eh kasi, mahirap na makalimutan. Kaya ko sabay na pag
Girl,
Ikaw, ibigay mo na ba?
Nandiyan na po si Coco Martin, guys. Siya pala yung unang artistang nandito mismo sa venue.
Mapadampa ka? Hindi.
Siya nagmamadali ah. Ako nagmamadali. Ako
Hero talaga. Hindi naman ako. Kami niya doon mamaya. Nagpicture ka dyan.